May dalawang klase ng full H M O plans ang MediCard para sa mga individual and families. So part one muna tayo para sa standard plan. So yung standard plan, meron siya yung five main benefits ng isang H M O kahit na standard ang pangalan. Yung first benefit natin is annual physical exam or A P E. So the moment na activated na yung card, pwede na tayong makapag-avail or mag- mag-start magpa-schedule ng A P E sa nearest MediCard-owned clinic or tinatawag namin na freestanding clinic. If ever malayo ka sa N C R or malayo ka dun sa aming clinic sa Cebu, sa Davao, sa Iloilo, and other mga provinces na meron kami, pwede mong kontakin yung iyong advisor o yung account officer para mag-request ng A P E sa ating accredited provider. So usually, the coverage ng ating A P E ay physical exam sa doktor, sa complete blood count, urinalysis, fecalysis or stool, chest x-ray, and para sa mga ages forty and above, E C G, tsaka pap smear. Pero pag corporate account, usually dito thirty-five years old, pwede na. Yung second benefit natin is outpatient. So pag outpatient, ito yung mga check-up, labs, x-ray, at iba pang mga procedures na hindi naman kailangan i-confine sa hospital. So pag outpatient, kailangan natin mag-request ng tinatawag natin na L O A or Letter of Authority. Kung MediCard card holder ka, meron pong four different ways to request an L O A. So first, pwede tayong dumiretso sa clinic or hospital, dumiretso sa MediCard or H M O Hub, pipila tayo doon, and then tutulungan nila tayong tumawag sa MediCard to request for L O A. Magpiprint sila ng two copies, so bago ka pumunta kay doctor or dun sa nurse station para ipagawa yung labs. Second, pwede kang tumawag sa twenty-four by seven hotline ni MediCard para mag-request ng L O A. Third, pwede kang mag-request ng L O A using yung MediCard Go app. And then fourth, pwede kang pumunta sa f s c dot medicard phils dot com kung sakaling magpapalabs ka at magpapacheck up sa MediCard freestanding clinics natin. Makikita natin dito, mga coverages are yung check-up kay doctor, tapos yung x-ray, lab. So, meron ditong maximum benefit limit na tinatawag, yung diniscuss ko sa isang video or M B L. So, nakadepende yung limit nito sa final diagnosis ng doktor. So, whether magpapalabs ka ba, nagpapacheck up ka ng dahil sa diabetes, high blood, or magpapacheck up ka ng dahil sa pneumonia, or sa ubo, sipon, ganon. So, para dito sa standard plan, ang ating maximum benefit limit ay fifty K to one hundred twenty K per illness per year for ordinary illnesses. So, ulitin ko lang, ang ordinary illnesses, ito yung mga health conditions that can be acquired within twenty-four hours through viral and bacterial, katulad ng dengue, U T I, nagkatrangkaso, nagka-pneumonia, or nagka-appendicitis. Pero pag merong uh, high blood, diabetes, uh, goiter, or gallstone, kidney stone, so para sa standard plan, on the first year, wala po muna tayong mako-cover. Nire-recommend nga pala ni MediCard na tumawag muna tayo dun sa ating doktor kapag magpapa-check up to make sure na available siya sa specific date or uh, schedule na available ka din. Meron kasi akong client na nag-request muna ng L O A bago pumunta ka kay doktor. So, meron na siyang L O A, tapos nung nagpa-schedule siya, bukas pala si doktor ay nasa conference. Nung second, naghanap na naman siya ng doktor, nagpa-refer siya, meron palang ano, schedule si doc na personal matter, baka nasa abroad, ganyan. So, mga two times kami nagpa-cancel ng L O A. So, para ma-avoid yon, unahin muna magpa- magpa-schedule bago mag-request ng L O A. Yung third natin is dental services. Usually, yung mga dental coverages ng ating health card, mga H M O, ay mga simple pasta. So, temporary pasta lang yon. So, yung mga simple bunot, so hindi kasama yung mga wisdom tooth, tsaka yung ano, simple cleaning or oral prophylaxis. Kapag nag-upsell sila, yung mga dental clinics na ganyan, ng deep cleaning na tinatawag, mas maganda naman yon. Yun nga lang, macha-charge na tayo. So, ma-recommend ko na if okay lang sa inyo, pwedeng ngayon magpa-schedule ka sa, sa dentist, magpa-schedule ka sa dental clinic, punta ka doon, sila na bahala tumawag kay MediCard um, kapag na, pag nandun ka na or nagawa na yung procedure. Tapos, next time, after two to three months, balik ka na lang ulit for deep cleaning, shoulder mo na siya. So, para ma-avail natin yung coverage mo sa health card. Yung fourth benefit natin is yung inpatient or confinement. Ito yung ayaw na ayaw natin na magamit yung health card kasi naka-confine tayo. Pag na-confine yung member, napakalaki ng mga gastos, lalo na nung nagka-pandemic, lumobo pa yung mga hospital tsaka medical bills. So makikita natin dito yung diniscuss ko last time na maximum benefit limit. So ang pagbabasihan dito, ano ba yung naging diagnosis or final diagnosis ng, ng doktor kung bakit ka na-confine? Nang dahil ba to sa ordinary illnesses like appendicitis, pneumonia, or na-confine tayo nang dahil sa high blood, nang dahil sa asthma, ganon. So, yun po yung magiging limit ng maximum benefit limit, whether for standard plan, kung fifty thousand to one hundred twenty thousand per illness per year, or pag pre-existing, wala po muna siyang coverage for this plan. So, covered na yung room and board, yung, um, operating room, yung mga accredited doctor, anesthesiologist. Gusto ko ring ma-discuss itong tinatawag natin na C T scan, M R I, tsaka ultrasound, yung number twenty-four. So dito sa MediCard, pag standard plan, So, limited lang yung mga anything na gagamitan ng machine. So, dito makikita natin twenty thousand per illness per member per year. So, per illness per member per year pag wala pong nakalagay na once a year. So, ito yung first na ano coverage kapag when it comes to C T scan. Kapag open body surgery, twenty thousand per illness per year. Pero, pag dun sa hindi open body surgery, sa numbers thirty-nine, forty, forty-one, mas maliit lang po yung limit. five thousand per illness per member per year. Yung fifth benefits is E R services. So pag E R, hindi na, hindi na kailangan ng L O A, diretso na tayo emergency. So cover na yung doctor's fee ng E R doctor, medicine, oxygen, labs, and tinatawag natin ng mga x-ray. If ever naman si client ay na E R case, tapos kailangan dalhin dun sa nearest non-accredited hospital, pwede pa rin, i-reimburse nga lang yung eighty percent ng approved total bills up to thirty thousand. This time, if ever na E R siya abroad, maliban sa pagkuha ng highly recommended travel insurance, pwede tayong mag-reimburse ng one hundred percent of approved total bills up to thirty thousand. Okay, so yun yung five main benefits ng standard plan ng MediCard. Yun yung annual physical exam, outpatient, dental, inpatient or confinement, tsaka emergency. So note lang, wala po tayong coverage for pre-existing condition sakaling may nag-arise prior to application or within twelve months. So ito po yung mga health condition na hindi ordinary illnesses na pwedeng ma-acquire within twenty-four hours. So dun po siya papasok sa pre-existing limit. Pero after a year, meron na pong five K per pre-existing condition per year. Pero kung sa second year, dun lang po tayo nagkaroon ng new pre-existing conditions katulad ng mga high blood, gallstone, kidney stone based sa labs tsaka medical history, pwede na po natin siyang makover for approval ng MediCard ng fifty K to one twenty K kung standard plan. So magkano nga ba ang MediCard standard plan? So titingin lang tayo sa rates ng principal member only. So pwede po dito kapag eighteen and above as principal, pag dependents, it will, it will follow yung hierarchy. Kung married ka, yung spouse up to age sixty, and then yung kids mo until age twenty-one. Kung single naman po, parents mo up to age sixty. Tapos ang dependent, kapag single parent, yung kids mo up to age twenty-one na hindi pa married at nag-aaral pa. And syempre, yung parent mo up to age sixty, bago lang yung mga kapatid natin na up to age twenty-one. Marerecommend ko tong plan na to pag forty years old and below, kasi pag forty-one and above, meron na po siyang medical evaluation. So kung sa sariling clinic ng MediCard, eight hundred pesos po ito, magpapamedical. Tapos mga thirty to sixty days bago ma-approve kasi two times babalik sa clinic. For more questions regarding MediCard H M O, specifically standard plan, P M me.